Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay, one week na tong ating tanim. Ah, ikalawang pag-aabono niya mga kagulay. Ah, magtataka kayo siguro kung bakit pangalawang abono na, one week pa lang tong ating tanim na talong. Kasi ang ginawa ko dito mga kagulay, nung una nga na gawan ko siya ng vlog, three days siya. Ah, after transplant, nag-abono na kagad ako ng calcium nitrate mga kagulay, yung nga, yung Tropicote ng Yara ang gamit ko mga kagulay. Bali ngayon, pangalawa na siya, four days naman ang pagitan, kaya one week na siya mga kagulay. Ay abono ulit siya ng calcium nitrate mga kagulay. Tropicote, Yara rin ang gamit ko mga kagulay. Ang ratio pa rin nun mga kagulay sa isang drum na ano o kaya two hundred uh, liters na tubig ay two kilos. Tapos ang ididilig mga kagulay ay isang lata lang ng sardinas mga kagulay. Bali ito na yung ano natin mga kagulay, yung one, one week na ano natin mga kagulay. Yan na siya. Yan, buhay na siya mga kagulay. Yan yung kagandahan ng sinasabi ko kapag sa, hindi ko naman inaano sa mga nag nagsisidling sa mga ano na hindi nakasidling tray. Mas maganda lang kasi yung ganito mga kagulay, yung kagandahan nito. Kasi kapag nakasidling tray, wala siyang mapuputol na ugat mga kagulay, kaya mas mabilis siya makarecover. Yun, makaka-recover din yun naman yun mga kagulay. Hindi ko naman sinabi hindi makaka-recover, pero mas mabilis lang to makarecover mga kagulay, gawa nga ng walang naputol na ugat. Yun lang ang advantage nito kapag nakasidling tray mga kagulay. Tapos, ah, siyempre kapag may naputol na ugat mga kagulay galing sa ano, kaya yung iba nagtataka kayo na isang linggo na isang linggo bago silang mag ano, mag-abono kasi nga pinapa buhay muna ka, pinapabuhay muna nila yung ano, yung mga na-transplant na mga gulay, ganun yun. Kaya magtataka kayo siguro sa iba na napapanood nyo na yung iba uh, one week na bago mag-abono. Ako three days mag-aabono na kagad ako mga kagulay. So ayun mga nag-aabono mga kagulay sila, uh, yung tao rin dito na nakuha ko kasi kagapon nga, uh, kung may sumubaybay doon sa Facebook ko na nag-live ako na alas otso na ng gabi, nagtatabon sila kasi nga uh, half day sila, uh, half day lang sila ngayon mga kagulay. Uwi kami ng ano, ng tanghali, tanghali mga kagulay. Tanghali na kami, uwi na kami, di na kami maghapon mga kagulay. Siyempre bukas ay butuhan na, mahirap naman umuwi ng gabi na, kaya mas maganda tanghali umuwi mga kagulay. Kaya yun, kaya bago kami umuwi mga kagulay ay nagpabono muna ako kasi uuwi din ako mga kagulay. Kasi more or less sa uh, one hour ang biyahe papunta di, papunta dun sa amin mga kagulay sa San Franz, kasi nandito ako ngayon sa Bayugan, uh, parte siya ng Bayugan City mga kagulay, dito sa Amungon. O baka dun sa dito, dito sa Amungon, dun sa bandang sa highway niya, Nule, kung ano nila, Barangay Nule mga kagulay. Dito sa ano papasok ay Amungon. Yun mga kagulay. So balik tayo doon mga dito mga kagulay. Ang sunod na abono na nito, weekly na mga kagulay pagkatapos nito. Tsaka kung mapapansin nyo doon, may isang tao doon na nag-i-spray, yun nga yung Agronica Plus. Yung Agronica Plus na yun, five in one din yun mga kagulay. Uh, organic din yun. Antivirus, antibacteria, uh, para sa soil conditioner, para na rin sa pangalan nito, sa ugat. Para mas rumami yung ugat niya mga gulay. Alam niyo naman ang halaman, pag mas marami ang ugat, mas mas ma, ano, mas mabilis sa uh, lumaki mga kagulay. Kaya yun ang inano ko, kahit na yun na lang ang pinambabawi ko mga kagulay, kasi wala nga talaga akong basal mga kagulay. Kasi gustuhin ko man magbasal ng mga manure, kaso walang makuhanan dito mga kagulay. Meron man nagbebenta pero sobrang mahal naman. Yung iba seven fifty ang isang sako, sobrang mahal mga kagulay. Hindi katulad dyan sa Luzon na maraming makukuhanan dyan, maraming poultryhan dyan mga kagulay. Kaya ako hindi na ako ano. Pero kung kung halimbawa meron na mumurahin, at saka wala rin makukuhanan dito mga kagulay, kamalayo, Cotabato pa, mga ganyan, Leyte, ganyan pa makukuhanan mga kagulay. Tapos kahit sabihin natin three fifty o kaya two hundred, siyempre malayo. Andito ako sa Agusan del Sur, malayo yun mga kagulay. Kaya ang binabawi ko na lang siya sa mga pang-spray mga kagulay. Yun nga yung five in one ng Agronica Plus. five in one na Agronica Plus na product ng ano, ng Bioagronica. Yun ang tinitira, tinitira ko ngayon dito mga kagulay. Sa pagkatapos nito mga kagulay, itong anong to, dalawang beses na in-spray ng ano, ng <clears throat> calcium nitrate. Ang susunod ko na dito yung Omega na abono, yung organic siya mga kagulay, yung product ng agro, ng Bioagronica din mga kagulay. Yun, yung ini-spray na yung product din ng Bioagronica mga kagulay. So yan sila, nag-abono sila. Hanggang dun yan, dun sa kabila mga kagulay, mala, uh, tapos na doon. Pero dito na lang, hanggang dun na lang yan mga kagulay. Mga isang oras pa siguro nila yan. Kasi tatlo naman sila. Uh, tutulong nga sana ako kasi tatlo lang yung timba. Sa susunod siguro ma magpapabili na lang ako dun sa ano, may-ari na itong lupa. Yung nagpinance na ito, papabili na lang ako siguro ng mga limang timba mga kagulay para mabilis, madami, mas mabilis mga kagulay. Yan, kung titignan nyo siya, yan oh, pantay-pantay naman siya. Uh, lumabas na talaga yung ano niya, yung panibagong ano niya, panibagong pangalan nito, uh, talbos niya. Kaya okay na siya mga kagulay. Although marami talaga din na dito banda, wala, halos walang namatay dito mga kagulay. Yung nandun lang talaga mga kagulay, maraming namatay doon. Tsaka yung doon banda. Kaya nga naghahanap ako ng pang ano, panghulip sana, kaso wala akong manapan. Pero baka sakali na maka ano kami doon sa Bansalan, sa Davao de, uh, del Sur, kung makapunta kami pagka pagkatapos ng ano, ng Si ay Semana Santa. Pagkatapos ng uh, November one, baka sakaling mahulipan to mga kagulay. Sayang din naman kasi nakadrip kami. Siyempre dito na namin padadaanin lahat. Halimbawa ito, walang tanim yan. Tapos doon may tanim na yan. Sayang naman kung dito namin padadaanin yung ano, yung abono, tapos may mga, di ba, uh, twenty centimeter lang yung pagitan ng butas mga gulay. Napakasayang nun mga kagulay. Tutulo lang dyan na wala siyang uh, aabonuhan. Kaya kailangan talaga mahulipan to mga kagulay. So ayun mga kagulay, papakita ko sa inyo yung ano, yung inaabono nila. Nandito siya mga kagulay. Yan. Papakita ko yung itsura ng abono niya. Kasi nung nakaraan mga kagulay, nung pinakita ko sa inyo, may halo siyang ano, may halo pa siyang copper base. Ngayon wala na siyang ano, solo na lang talaga siya mga kagulay. Ito yung ano niya mga kagulay. Ayan. Parang tubig lang din siya na may may parang langis. Ganun ang ano na ito, yung calcium nitrate mga kagulay. Ayan siya. Ulitin ko mga kagulay, isang lata lang ng sardinas ang dinidilig dito. Tapos uh, dalawang kilo ng calcium nitrate sa isang drum o kaya two hundred liters mga kagulay. Yan lang yung uh, ratio ko ng pag-ano dito mga kagulay. Uh, binablog ko to mga kagulay, ginagawa ko ng video kasi maraming nag, ano, nag-aabang din. Hindi naman sa pag-ano, para yung iba kasi sinusundan din to. Kumbaga ito rin yung inaano nila mga kagulay, uh, sinusunod nila. So ayun mga kagulay, uh, hanggang dito na lang ako mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng talong, hanggang doon sa pagtatanim ng ampalaya, sa sitaw, sa pipino mga kagulay, saka doon sa pagtatanim doon ng ano, ng sa May, mga katapusan siguro ng May, tataniman yun ng Red Hot F one mga kagulay. So hanggang sa muli mga kagulay, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat.